Hello, good evening sa ating mga kasari dyan. So, August eighteen, twenty twenty-four na tayo tonight. Uh, Sunday, ayan. So, habang walang bumibili, gusto ko lang mag-share sa ating vlog na meron nga kasi dyan mga baguhan na mga kasari dyan na mga nalilito sa pagpipresyo ng kanilang paninda kung magkano kanilang ipapatong. So, yung isi-share ko ngayon para hindi na gagamit ng calculator or, or hindi na magko-compute, ito'y mabilisan na uh, pagko-compute sa ating patong para sa ating mga panindang item sa ating tindahan. Meron kasi tayong mga sinusunod na mga percent na dapat nating ipatong sa ating paninda. Meron na ten percent, twenty percent, and thirty percent. Sa aking tindahan ay nagpapatong lang ako ng thirty percent sa mga slow-moving items. Sabi ko nga sa aking mga naka, nakaraang mga vlog na okay lang na magpatong tayo ng thirty percent or mas mahal pa sa mga slow-moving items. Pero siyempre, pagdating sa mga fast-moving items or yung mga mabibilis na mabenta sa ating tindahan, kagaya ng mga noodles, ay okay lang ng ten percent or twenty percent. Sa halagang puhunan ng five pesos, magpapatong lang tayo ng piso. So, kung halimbawa ang items ay five pesos, ibibenta mo siya ng six pesos. Meron kang piso na tubo sa five pesos. So, kung halimbawa naman ang items mo sa iyong tindahan ay ten pesos, magpapatong ka ng two pesos, kaya magiging twelve pesos. Kung halimbawa naman ng fifteen pesos ang puhunan ng iyong items, magpapatong ka naman ngayon ng three pesos, kaya magiging eighteen pesos ang bentahan mo naman dun sa items na yan. Kung twenty pesos, magiging twenty-four pesos. Paano yun kasari kung halimbawa yung uh, puhunan ng isang item ay nineteen point something? So, ira-round off mo na siya ng twenty pesos, kaya magiging four pesos pa rin ang patong mo sa items na yon. So, kung halimbawa ang tang juice natin ay nineteen point two five centavos, ay magiging twenty-four pesos na ang bentahan kung halimbawa lang naman yun. Halimbawa din na yung items ay nine point seven five pesos. So, ipapatong mo pa rin doon ay magiging twelve pesos pa rin ang bentahan mo kasi ira-round off mo na rin siya sa ten pesos. So, bali doon sa papiso-piso natin na patong per five pesos na puhunan sa ating items ay twenty percent naman siya. Ngayon, kung sa five pesos mo ay ang patong mo lang ay fifty cents, ten percent lang ang kalalabasan nun. So, kung halimbawa yung item sa ten percent mo is five pesos ang puhunan, magiging five fifty lang. Kung halimbawa sa ten pesos naman ay magiging eleven pesos ang bentahan mo. Kung halimbawa naman fifteen pesos ang puhunan, magiging sixteen fifty ang benta mo ng items na yon. So, sana mga kasari ko dyan ng mga baguhan ay nasundan ninyo ang ating share. At sana kung nagustuhan ninyo, paki-like nyo na rin, paki-subscribe, and paki-share nyo na rin para mas marami pa tayong matulungan ng mga kasari, lalo sa mga baguhan ng mga kasari dyan, ng mga nangangapa pa kung paano ang pagpapatong ng presyo ng tubo sa kanilang paninda. So hanggang dito na lang tayo. Good night everyone, and happy selling, and blessed Sunday sa ating lahat.